In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad sa mga araw na iyon, pagkatapos ng mga napakalaking kapighatian, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at mayayanig ang makapangyarihan sa kalawakan, at makikita ang Anak ng Tao na nasa alapaap, dumarating na may dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na panig ng daigdig at titipunin nila ang mga hinirang ng Diyos mula sa lahat ng dako. Unawain ninyo ang aral mula sa puno ng igos. Kapag sumisipot na ang mga dahon sa mga sanga nito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga bagay na ito, malalaman ninyong malapit na ang panahon ng pagparito niya. Nagsisimula na. Tandaan ninyo, magaganap ang mga bagay na ito bago mamatay ang mga taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Ngunit walang nakakaalam ng araw o oras na pagsapit niyon, kahit ang mga anghel sa langit o ang mga anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Daniel at sa ikalawang pagbasa sa Hebreo, ang ating ebanghelyo ngayon ay hango sa Marcos, kung saan binigyang babala ni Jesus ang kanyang mga alagad tungkol sa mga huling araw at ang kanyang muling pagparito. Ang mga pangyayaring inilalarawan ni Jesus, ang pagdidilim ng araw, ang hindi pagliwanag ng buwan, at ang pagbagsak ng mga bituin ay mga tanda ng matinding pagbabago na nagpapakita ng paghahari ng Diyos at ng kanyang kapangyarihan.
Ang tanong na dapat nating itanong ay paano natin ito isabuhay sa ating panahon? Mga halimbawa sa ngayon. Sa ating kasalukuyan, panahon, maraming pangyayari na tila sumasalamin sa mga aral na ito. Una, pagkakagulo sa kapaligiran. Maraming likas na sakuna tulad ng lindol, bagyo at pagbaha na naging sanhi ng pag-aalala at takot. Ito ay isang paalaala sa atin ng kahinaan ng tao sa harap ng kalikasan at ang pangangailangan ng pananampalataya sa Diyos na nagtataglay ng lahat ng kapangyarihan. Pangatlo, sa krisis sa lipunan, ang mga giyera, kaguluhan sa politika at pagkawatak-watak sa mga komunidad ay patuloy na nagaganap sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga ito ay tanda ng pagkakasira ng moralidad at espiritualidad ng tao. Pang-apat, moral na hamon. Ang pagpalaganap ng mga ideolohiya at gawain na lumalayo sa aral ng simbahan ay isang malinaw na pagsubok sa ating pananampalataya. Bilang mga Katoliko, kabilang dito ang pag-uusig sa mga nagtuturo ng tradisyonal na aral ng simbahan at ang pagyakap ng mga maling katuruan na hindi tugma sa banal na kasulatan. Ano ang dapat nating gawin? Bilang mga Katoliko, nararapat nating sundin ang tamang landas na itinuturo ng simbahan sa pamamagitan ng mga sumusunod na paraan. Una, pananatili sa banal na kasulatan. Ang pagbabalik loob sa banal na kasulatan ay nagbibigay sa atin ng gabay at inspirasyon upang mapanatili ang ating pananampalataya. Dapat natin pagnilayan ang mga salita ni Jesus at alalahanin na mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Pangalawa, paggalang sa tradisyon ng simbahan. Ang mga tradisyong ito ay nagbibigay ng istruktura at kahulugan sa ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga sakramento, dasal at mga gawaing liturhikal.
Mas napapalapit tayo sa Diyos. Halimbawa, ang pagsisimba tuwing Linggo at ang regular na pagdarasal ng Santo Rosario ay nagpapatatag sa ating ugnayan sa Kanya. Pangatlo, pagsunod sa magisterium. Ang magisterium o ang katuruang puno ng simbahan ay gabay sa tamang interpretasyon ng banal na kasulatan at tradisyon. Mahalaga ang pagsunod dito upang hindi tayo mailigaw ng mga maling katuruan. Tinuturuan tayo nito na mapanatili ang ating pananampalataya na buo at totoo sa kabila ng mga hamon ng modernong panahon. Pagtugon sa panahon ng krisis. Kapag tayo ay nahaharap sa mga hamon o kaguluhan, ang tamang tugon ay una, manalangin ng walang pag-aalinlangan. Ipanalangin natin ang awa at gabay ng Diyos para sa ating sarili at sa ating kapwa. Pangalawa, magtiwala sa plano ng Diyos. Ang mga huling araw na binanggit ni Jesus ay hindi dapat ikatakot, kundi ituring bilang isang paalaala na tayo ay dapat maging handa sa lahat ng oras. Pangatlo, maging ilaw sa iba. Ang ating buhay na puno ng pananampalataya ay gawa ay dapat magsilbing inspirasyon at iba pang manumbalik sa Diyos. Naway sa ating patuloy na pagsunod sa banal na kasulatan, tradisyon at magisterium, makakamit natin ang buhay na walang hanggan na ipinangako ni Jesus sa kanyang muling pagdating. Panalangin ng pagpasalamat. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat kami sa iyong walang hanggang awa at pagmamahal. Salamat po, Ama, sa pag-iingat mo sa aming lugar sa Masbate at sa pagsanggalang sa amin mula sa bagyong si Pepito. Patuloy po kaming nananalangin para sa mga lugar na tatahakin ng bagyo. Naway maging ligtas ang mga tao at makaiwas sa anumang kapahamakan. Hinihiling din namin na sa halip ay sa dagat na lamang ito bumuhos at maging kapaki-pakinabang sa halip na mapaminsala. Dinudulog din namin sa pamamagitan ng panalangin ang pamamagitan ng aming mahal na ina, si Birheng Maria, at ng aming mahal na ng lahat ng mga banal Naway maging gabay at kalasag sila sa aming pananalig at pag-asa sa iyong walang hanggang tulong. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay. Bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen.